Kahulugan ng pabango sa panaginip. Ang nakakaakit na halimuyak ng pabango ay kadalasan naghahatid sa atin sa ibang larangan sa ating paggising. Ngunit ano ang ibig sabihin nito kapag napanaginipan natin ito? Ang pabango sa panaginip ay maaaring kumuha ng iba't ibang interpretasyon mula sa personal na pang-akit at pang-akit, hanggang sa pinagbabatayan ng mga emosyon o kahit na mga paalala ng mga nakaraang karanasan o tao. Sa artikulong ito, susuriin natin ang mga komplikadong interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga pabango na posibleng ipaliwanag kung ano ang sinusubukang ipaalam ng iyong subconscious. Ano ang kahulugan ng pabango sa isang panaginip? Ang panaginip tungkol sa pabango ay maaaring nauugnay sa mga personal na damdamin at emosyon. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagiging kaakit-akit, pang-akit at kahalayan, o ihayag na ikaw ay naghahanap ng ilang uri ng paninindigan mula sa iba. Ang pabango sa isang panaginip ay maaari din magpahiwatig na ikaw ay naaalala o sinusubukang hawakan ang isang bagay o isang tao mula sa iyong nakaraan. Maaaring ipaalala sa iyo ng panaginip ang ilang mga alaala na nauugnay sa partikular na pabango na sinusubukang ilabas ng iyong hindi malay. Higit pa rito, kung ang pabango ay hindi kaaya-aya, maaari itong magpahiwatig ng mga negatibong karanasan o emosyon na sinusubukan mong harapin at bitawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-amoy ng pabango. Ang panaginip ng pag-amoy ng pabango ay madalas na naglalarawan ng isang paanyaya na bigyang pansin ang iyong mga pandama at intuisyon sa iyong paggising. Maaaring ito ay isang mensahe para sa iyo upang pahalagahan at magpainit sa kagandahan ng buhay. Ang halimuyak sa panaginip ay kadalasang maiuugnay sa mga alaala, kaya maaari rin itong magpahiwatig ng paggunita mo sa mga nakaraang karanasan. Gayunpaman, ang interpretasyon ay maaari din mag-iba, depende sa uri ng pabango. Ang kaaya-ayang halimuyak ay kumakatawan sa kagalakan, kaligayahan at pagiging positibo, habang ang masamang amoy ay maaaring magpahiwatig ng negatibo at hindi kasiyasiyang mga sitwasyon sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng pabango. Ang panaginip na makatanggap ng pabango ay maaaring sumagisag ng isang mensahe mula sa iyong hindi malay tungkol sa personal na paglaki at pagbabago. Ang pabango ay kumakatawan sa atraksyon, kagandahan at kasiyahan. Kaya ang pagtanggap ng pabango sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mga kaaya-ayang karanasan o relasyon sa iyong paggising. Bukod dito, maaari rin itong kumatawan sa mga damdamin na gusto mong ipahayag ng mas lantaran o mga katangiang gusto mong paunlarin pa. Talagang isang paghihikayat na gamitin ang iyong panloob na kagandahan at ibahagi iyon sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-spray ng pabango. Kapag nanaginip kang mag-spray ng pabango sa pangkalahatan, ay kumakatawan ito sa iyong pagnanais na maakit ang atensyon o ang pagmamahal ng iba. Ito ay nauugnay sa iyong kumpiyansa sa sarili at kung paano mo ipapakita ang iyong sarili na maaaring magpahiwatig na gusto mong maging positibong nakikita ng iba sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag din sa iyong mga pagtatangka na pagtakpan ng isang bagay sa iyong buhay na nais mong itago o mga paghaharap na sinusubukan mong iwasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nag-spray sa iyo ng pabango. Kapag nanaginip ka ng isang tao na nag-spray sa iyo ng pabango, madalas itong kumakatawan sa pagnanais para sa pagkahumaling o ang pangangailangan na makakuha ng positibong atensyon at pagmamahal sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay naghahanap ng pagpapatunay, pananabik para sa pag-ibig o pagnanais na tanggapin. Ang pabango bilang isang simbolo ng karangyaan at kaakit-akit ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais tungo sa isang mas sopistikado o kanais-nais na pamumuhay. Bilang kahalili, maaari rin itong sumagisag na may isang tao sa iyong buhay na sumusubok na manipulahin ka o impluwensyahan ang iyong paghatol tulad ng isang malakas na halimuyak na maaaring baguhin ang mga pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng pabango. Kapag nanagi- napanaginipan mong makakita ng pabango, kadalasang kumakatawan ito sa isang personal na pagnanais para sa higit na kagandahan, pagiging sopistikado o karangyaan sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig na sinusubukan mong pagandahin ang iyong imahe at pagpapahalaga sa sarili. Ang pag-amoy ng masarap na pabango sa iyong mga panaginip ay nagpapahiwatig din na nakakahanap ka ng personal na kasiyahan at kaligayahan sa iyong paggising sa buhay.
Gayunpaman, kung ang pabango ay hindi kanais-nais, maaari itong magpahiwatig na hindi mo pinapansin ang mga babala sa ilang mga sitwasyon o relasyon. Ang makakita ng pabango sa isang panaginip ay maaari ring magpahiwatig ng pag-akit o pagsisikap na maakit ang atensyon ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-spray ng pabango sa iyong sarili. Kapag napanaginipan mong mag-spray ng pabango sa iyong sarili, karaniwan itong nagpapahiwatig ng pagnanais na makaakit ng atensyon at mapansin. Ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong mga pagtatangka upang mapabuti ang iyong sariling imahe at ipakita ang iyong sarili sa isang mas nakakaakit na paraan sa katotohanan. Ang pabango sa panaginip ay simbolikong kumakatawan sa iyong espiritual at emosyonal na katauhan. Sa makatuwid, ang pag-spray sa mga ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagnanais na magbigay ng positibong impresyon o magpahayag ng mas personal na kagandahan o karisma. Gayunpaman, maaari rin itong magpahiwatig ng pangangailangan na itago o takpan ang mga aspeto ng iyong sarili na sa tingin mo ay hindi kanais-nais o hindi kanais-nais. Dahil ang pabango ay madalas na nagtatago ng mga hindi gustong amoy. Espiritual na kahulugan ng pabango sa isang panaginip. Ang panaginip ng pabango ay maaaring sumagisag ng isang espesyal na mensahe mula sa banal o mas mataas na sarili. Maaaring ipahayag nito ang iyong pakiramdam ng kamalayan o pagkilala sa isang bagay na maganda. Ito man ay isang karanasan, isang relasyon o isang personal na katangian. Ang pabango sa mga panaginip ay maaari maging tanda ng apila o pagkahumaling, kapwa pisikal at espiritual. Bukod dito, ang gayong mga panaginip ay maaaring magmungkahi ng pagkadalisay o pagnanais na malampasan ang makamundo upang makamit ang espiritual na kaliwanagan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga pabango ay nagpapahiwatig ng mga pagnanais para sa pagiging kaakit-akit, pang-akit at kahalayan, o nagpapakita na naghahanap ka ng ilang uri ng paninindigan mula sa iba. Kinakatawan din nito ang mga alaala mula sa nakaraan o mga negatibong karanasan o emosyon na sinusubukan mong harapin at bitawan.